Mga kapatid, siguro sa isip natin, kapag ka tayo ay mabuti, merong temptation na isipin na pagpapalain tayo ng Diyos o hindi tayo magkakaroon ng kamalasan sa buhay. Malamang hindi na bago sa atin yung mga salitang siguro naman pagpapalain ako ng Diyos dahil nagpapakabuti ako. Siguro hindi na rin iba sa atin yung mga salitang, bakit kaya nangyari sa akin to? Ang bait-bait ko naman, ginagawa ko naman lahat ng bagay. Minsan, gusto nating isumbat sa Diyos, kung hindi man lahat sa atin, pero marami sa atin, gustong isumbat ang kanyang pagiging mabuti sa Diyos, ang kanyang pagiging inosente sa Diyos. Pero hindi ito nalalayo sa karanasan ni Job. Sa ating unang pagbasa, narinig natin kung papaanong sinabi ng Diyos kay Job, kung papaanong inilahad ng Diyos kay Job ang kanyang kadakilaan at kapangyarihan. Sa totoo lang, sa harapan ng Diyos, kung marirealize natin kung gaano siya kadakila at kamakapangyarihan, marirealize din natin walang-wala tayo sa harapan ng Diyos. At tayo ay pawang mga alikabok lamang sa harapan ng Diyos. Pinangahawakan ni Job ang kanyang pagiging inosente. Pinangahawakan ni Diyos, ni Job ang kanyang pagiging walang kasalanan. Kasi noong mga panahon na iyon ng mga Hudyo, kapag ka ang Hudyo ay nakaranas ng kamatayan, ng kamalasan, ng unfortunate sa buhay, para sa kanilang ibig sabihin noon, nagkasala sila o di kaya ang kanilang mga ninuno. Kaya nga napapatanong si Job o si Job, ano bang ginawa niya sa buhay? Wala siyang ginawang masama, wala siyang ginawang kasalanan, pero bakit niya nararanasan ang paghihirap na ito? Bakit niya naranasan na mamatay ang kanyang mga anak? Bakit niya naranasan na mawala ang kanyang lahat ng kayamanan? Wala siyang kasalanan. Pero pinaalala ng Diyos kay Job ang lahat ng kadakilaan at kapangyarihan ng Panginoon. Sa harap ng Diyos, wala naman talaga tayong magagawa kundi magpakumbaba.
Wala tayong magagawa kundi tanggapin kung ano ang niloloob ng ating Panginoon. Ibig sabihin, sa laki at kadakilaan ng ating Panginoon, kung makikita lamang natin kung gaano kalaki yung kadakilaan at kapangyarihan ng Panginoon, marirealize din natin na alam niya kung anong ginagawa niya sa buhay natin. Marirealize natin na lahat ng nangyayari sa buhay natin ay pinapagindapat ng Panginoon para na rin sa ikabubuti natin. Hindi lang naman si Job yung may ganitong kaso sa buhay. Hindi lang naman si Job yung naging inosente kahit merong nangyaring hindi maganda sa kanyang buhay. Dahil kung meron mang walang sala, kung meron mang inosente at nakaranas ng labis na paghihirap, walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Walang iba kundi ang ating mahal na Poong Hesus Nazareno. Wala siyang kasalanan. Inosente siya. Wala siyang ginawang masama. Pero ano yung nangyari? Pinasan niya ang krus. Ipinako siya sa krus at namatay. Hindi dahil may ginawa siya, hindi para sa kanyang sarili, pero para sa ating lahat. Siya ang sumalo para sa ating lahat. Sa kanyang kababaang loob, sa kanyang pagiging walang sala at pagiging inosente, siya ang tumubos sa ating kasalanan. Pero ginawa niya yon dala ng kanyang pagtitiwala sa kalooban ng Ama. At yun yung ibinibigay sa atin ngayon. Yun yung mensahe sa atin ngayon ng ating mga pagbasa. Sa harapan ng Diyos, sa kanyang kadakali, kadakilaan at kapangyarihan, ang tangi nating magagawa ay ang magpakumbaba. Ito rin yung ginawang pagpapakumbaba ni San Francisco ng Assisi. Dahil ngayon, siya ginugunita natin. Si San Francisco Assisi galing sa mayamang pamilya, anak ng mangangalakal ng mamamahaling tela, pero iniwan niya ang lahat ng mga iyon dahil pinakinggan niya ang panawagan ng Diyos. Yung panawagan ng Diyos sa isang araw na panaginipan niya, nagkaroon siya ng pangitain at sabi sa kanya ng Panginoon, buuin mo ang aking simbahan. At yun nga yung ginawa niya. Yung mga simbahan dun sa lugar nila na nasisira niya, Binild niya yun. Muli niyang binuo. Pero hindi doon natapos dahil sa buong buhay ni San Francisco ng Assisi, tumalikod siya sa kayamanan at namuhay siya bilang mahirap hanggang sa kanyang kamatayan. At ginawa niya yon dahil sa kanyang pagsunod sa Diyos. Ginawa niya yon dahil sa kanyang pananampalataya sa Diyos. Ginawa niya yon dahil sa kanyang pagpapakumbaba sa harapan ng Diyos. Pero hindi lahat ng oras madaling magpakumbaba sa harapan ng Diyos. Hindi lahat ng oras madaling tanggapin kung ano yung niloloob ng Diyos sa ating buhay. Kasi minsan, mahirap naman talagang magpakumbaba sa harapan ng Diyos. Diba? Kung minsan kapag kayong mata natin punong-puno na ng luha at pagdurusa, hindi na natin makita ang Panginoon. At kung minsan yung tenga natin punong-puno na ng ingay na nagmumula sa kalooban natin, lahat ng pagsusumamo natin, hindi na rin natin mapakinggan ang tinig ng Diyos. Kung minsan din, kung ang puso natin punong-puno ng galit sa ating sarili, sa ating kapwa, o minsan sa Diyos mismo, hindi na rin natin maramdaman ang pagmamahal ng Diyos. Pero ang panawagan sa atin na sa kabila ng paghihirap na nararanasan natin, sa kabila ng mga pagsubok na pinapagindapat ng Diyos na maranasan natin, sana matuto pa rin tayong magpakumbaba. Sana matuto pa rin tayo na manatili ang pananampalataya. Dahil kung hindi, sa aba natin. At yun yung sinabi ng ating Panginoon dito sa dalawang bayan, sa aba nyo, Corazin at Bethsaida. Dahil kung ginawa sa ibang bayan yung ginawa sa inyo, ngayon nagsisisi na sila. Ibig sabihin itong dalawang bayan na ito, hindi tinanggap ang ating Panginoon. Hindi tinanggap ang Mesiyas. Hindi tinanggap ang kilos ng Diyos sa kanilang buhay. At minsan, nalalagay tayo sa ganitong sitwasyon na dahil sa kalagayan natin sa buhay, hindi natin matanggap, hindi natin makita kung ano ang kilos ng Diyos sa buhay natin. Siguro minsan dahil sa sarili natin, sa sarili nating pride. O di kaya naman minsan sa gawa ng ating kapwa. O di kaya naman minsan dahil sa kalagayan ng ating buhay. Kaya hindi natin makita, marinig, maramdaman ang kilos ng Diyos. Dahil minsan, mas marunong pa tayo sa Diyos. Pero ang panawagan sa atin ngayon, mga kapatid, pagpapakumbaba.
pagpapakumbaba na tanggapin ang kilos ng Diyos sa buhay natin. Kahit mahirap, kahit hindi madali. Kaya nga kailangan natin ng pananampalataya. Kaya nga sa pagpapatuloy ng ating buhay, mga kapatid, patuloy tayong inaanyayahan ng ating mga pagbasa. Unang-una, pinapaalalahanan tayo sa harap ng kadakilaan at kapangyarihan ng ating Panginoon, walang-wala tayo. Pero sana ma-realize natin kung gaano kadakila at kamakapangyarihan ng ating Panginoon sa ating buhay. At kung marirealize natin yon, sana matuto tayo na magpakumbaba sa Kanyang harapan. Nang sa gayon, manatili tayong bukas sa Kanyang salita. Manatili tayong bukas sa Kanyang kilos. Nang sa gayon din, manatili siya sa buhay natin. Amen.